Now, everybody. Ha? Kita ba dyan? Ang laki-laki na ni Crocodile. <laughs> Sino mag-aakalang si Crocodile na to? Dati eh, ang liit niya. Ngayon, binatilyo na. Oh, di ba?
At nagsa-sounds na siya.
Hmm, iba na yung sound niya.
Ayaw niya mag-sounds.
Ayaw niya mag-sound. <laughs> Oh, yun oh.
Pasikatan mo ulit kami. Ay, ibalik mo na siya.
Kyuk, kyuk, kyuk.
Tart, naglulugo niya.
Hindi na siya, oh, nagtatanggal siya ng ano. Ganda ng ano ng buntot niya oh. No?
Masakit siya pakiramdam.
Ganda ng paa. Ganda ng, ay, ang ganda na, ng tindig niya. Ang ganda ng tindig oh. Yan. Ang tindig niya. Oh, tingnan mo. Kaso, ayaw ko lang siya pumunta doon kay Bradley. Inaaya naman siya ni Bradley na sinasabi niya na may pagkain dito. Ito, lalapitan niya. Tapos ngayon, pag lumapit, tutukain niya. Diba? Ganda ng postura, no?
Yes.
Haha. Laki na ni Crocodile. Crocodile. Ngayon, ilang buwan na lang, masarap na siyang himasin. Sa ngayon, hindi pa kasi maliit pa siya. So, pag inihimas ko siya, medyo, siyempre, uh, nag, unang-una, naglulugon siya para sa kanyang para tandang na balahibo. Ganda ng mukha niyo. Mukhang asil talaga, oh. Kita dyan.
Mukha siya masungit.
Oh, mukha siya masungit. Ganyan ang traits ng mga asil. Para silang, ayan, meron silang ano, yung makapal yung eyebrow nila. Yung sa kilay nila, para silang nagagalit. No?
Mm-hmm.
Oh.
Si Kobe, ha?
Ito ay in-order ko kay Manong Serge Capistrano. three thousand pesos. Ngayon eh, napakalaki na niya. One month old pa lang siya, no? Siguro mga one month plus. Galing pa to ng farm niya. O, ngayon, ang laki na. Oh. Di ba?
Nasa Pampanga na siya.
Nasa Pampanga na siya. Kapampangan na siya ngayon. Dati, ano siya eh, Tagalog eh. O, ne? O, magsalita. <laughs> Hindi.
Paano magtuktulaok ng Kapampangan?
Ito ang <laughs> ito ang gagawin kong broodcock. Pupunta kami sa Game Fowl Expo. Abangan nyo mga kaibigan. At ia, ibibili namin siya ng kanyang magiging kapareha. Pipili kami doon. Meron na akong napupusuan. Siyempre doon sa paborito kong Palawin. Ay, Palawin. Par- Parawakan Game Farm, Baham Mitra. Or, pwede rin sa uh, J J P Excellence. Bahala na kung ano ang aking mapusuan. Pero definitely, bibili namin siya ng kapareha. Well, Pupunta ko na siya sa kanyang uh, pad, no?
Pad.
Hmm. Kami ay mamamalengke.
Hindi.
Dahil etong episode na to, ang tinatawag namin gabi episode. <laughs> Well, pupunta kami palengke, bibili kami ng mauulam namin ngayong gabi. At uh, let's go. Ito na yung kanyang night, night ano, baluarte. Ready na. Umambun man, meron siyang protection.
Bubong. Yeah.
Doon siya laging natutulog eh, doon sa dulo dito eh. Doon siya natutulog. Oh, so, si Crocodile, para, para yung ano, para yung, para yung kambing, pinapastol ko yan. Pinapawalan ko yan. Tapos binabantayan, siyempre.
Katangkad na na eh. Dati hanggang dito lang siya.
Baka, alam niyo naman, para akong stage mother, no? Yung anak ko eh, papawalan ko yan ngayon, binabantayan. Baka madapa, no? Magasgasan, no? Papagpagin. <laughs> Baka pagpawisan yung likod. Kaya kailangan bantayan yan. Everyday, pinapawalan ko yan, pinapastol ko. Doon sa may damo doon. Ah, di ba? O, ano pang inaantay natin? Mamalengke pala tayo. Let's go.
Pili akong tinapa.
Di ba niya? Nandito tayo sa bahay. Ito na napamalengke. O, may kamatis, may sibuyas, may sili, may tinapa, may tokwa. Yan ang aming hapunan ngayon. Nap- sadyang napakarami kasi hanggang bukas na yan. Alam nyo naman dito sa mga lugar na probinsya, kung ano matitira ngayong gabi, almusal bukas. <laughs> Pero bago ang lahat, sisindihan ko na yung mga armas namin. Hmm. Ito na yung mga armas.
Uy.
Armas ng probinsya.
Lampara, tsaka katol.
O, hindi ka pwedeng wala nito kapag open ang bahay mo. Uubusin, <laughs> uubusin ka ng mga lamok. Naku po, napakababagsik. Kung kumagat eh, parang akala mo mga ano eh, mga may drill sa bibig eh. O, ayan. O, ilalagay naman dito yung katol. Hmm. Para Hindi tayo lamukin.
Yes.
Ganon din naman ang ano, ganon din naman ang naibibigay ng gasera. Yan o, ang uso ko. Talagang para kang naninigarilyo eh. Yan, dito naman sa ilalim yan. Para yung mga lamok sa ilalim ng mesa, umalis. Ito naman dito sa labas.
Mm. Kobe, excuse me, Kobe. Kobe, ah, mainit ha.
Mamaya dadalhin doon sa tabi ng mga sisiw yan. Hindi lang ilaw nila. Well, magluluto muna kami. Inap! <laughs> Ito talaga yung gabi episode. Lalagay ko to sa tabi ng mga sisiw.
At dahil nandun tayo sa palengke kanina, <laughs> di natin na taob yung mga ano, inuman.
Ito yan.
Nataob na ba? <laughs> Hindi kita nakita kanina eh.
So ito yung mga sisiw.
Aha. May mga sisiw.
Ito yung kanilang
Nandun sila kay ano, nandun sila kay favorite.
ito yung kanilang night light.
Nandun sila sa mami nila, oh, nagkukumpulan. Mm. Huwag mo ilawan masyado.
Tapos i-check-in, i-check-in lahat ng mga alaga. Kung okay ba sila lahat.
Ay, sorry Kobe. Kasama talaga dalawang magpatrol na to, no? Tara. All done? Nandun yung mga bibi. Hindi na siya nakalabas? Hindi niya alam lumabas?
May itlog siya.
May itlog siya doon. Aro?
Doon siya ng itlog.
Sino yan?
Halika.
Sino yung bibi? Bibi siya. Ay, oo nga. Sige. Dali, dadaan ako.
Napaitlog siya hindi oras.
Yung takot. Kunin ko na.
Nakita ba niya?
Oo.
Sige, lagyan natin doon sa pugad. Makikita naman niya yun.
Excuse me. Aray ko. Lagi ako nauuntog sa mga hapunan na yan.
Sasarado natin to para hindi siya pumapasok.
Mm-mm. Oo, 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 oo. Sa'yo to, sa'yo to. Huwag kang magalit. Sa'yo to, sa'yo. <laughs> Ay, may itlog kami ng bibi.
Napaitlog siya hindi oras, no?
Oo.
<laughs> Sarado ko na to para
Atin niyang gas, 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 gas. Na.
Ha?
Atin niyang gas, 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 gas.
Yes, yes.
Ayan, no.
Oo, bibi nga ito. By the looks of it, bibi ito.
Mm-mm. Sa laki nito. Lagay ko na doon. Tara, Kobe. Bibi, come here na. Yan na si Kobe, naglalakad na. Tuki lang, tuki.
Saan mo ilalagay?
Dito. Ana.
Ikaw na maglagay. Ikaw may mailaw na maganda. Wala bang ano, bibi sa ilalim? Ay, bibi itlog sa ilalim. Wala.
Wala.
So bukas, doon na siya mangingitlog dapat. Na, dyan na siya dapat mangitlog.
Hindi, napait.
Tingnan ko.
Sige, imbestiga mo dyan, Kobe.
Ayan yung itlog. So, dapat doon na siya mangitlog. Kobe! Shh, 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 Kobe!
Kobe, huwag ka dyan. O tara, okay na lahat.
Bye-bye, Kobe!
Well, it's time to eat. Baka kasi matinik eh.
Mag-aiglas ka.
<laughs> Ayan ang aming hapunan ngayong gabi. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At settle na lahat ng mga alaga. Meron pa kaming free egg. Meron ng itlog yung aming bibi.
<laughs>
So, kung ano man ang lasa nito,
Alam niyo na.
uh, imagine niyo na lang ha, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Oh, let's go!
Paalam!
Ito, masarap to. May bagoong pa.